Madami ang nalunod at hindi nabuhay sa isa sa pinakamalalang baha sa buong mundo. Pagkatapos ng insidente na to, may mga lumabas na anghel na tinawag na Mud Angels. Story time! Ito yung kwento ng tinatawag na The Great Flood in Florence o ang 1966 Flood of Arno. Nangyari ito sa Florence, Italy, isa sa pinakamagandang city sa buong mundo. Umulan kasi nung araw na yon at akala ng mga tao, simpleng patak lang yung mangyayari. Ang hindi nila in-expect, dose-dose ng tao ang mawawala ng buhay at milyon-milyong worth of artworks ang maglalaho. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh, i-follow niyo na ako. Nandito ako ngayon sa Florence, Italy, isa sa mga nasa listahan ng World UNESCO Heritage Sites. Dito rin ang ilan sa mga pinaka-importante at pinakamahal na artworks sa buong mundo. Back to the Great Flood of Florence. Nangyari to more than 55 years ago, noong November 4, 1966. Sa likod ko yung Arno River at nung panahong yon, unti-unting umaangat yung tubig na hindi naman normal na nangyayari. Kaya humingi na ng tulong yung mga tao sa otoridad. Dahil sa paglala ng ulan, kinailangan nilang buksan ang mga dam. At dahil dito, mas lalong lumala yung sitwasyon sa Florence. Nasira ang sobrang daming bahay, mga libro, artworks at ari-arian. Libo-libong tao ang kinailangan lumikas. After a few days, nakita na sobrang devastated ang Florence. Pero merong bumalik para tulungang bumangon ang syudad. Ito ay walang iba kundi ang mga kabataan, ang mga estudyante na tinawag na Mud Angels. Madaming nag-aakala na hindi na makakasurvive ang Florence noon. Pero tingnan mo naman ngayon, sobrang ganda. Hindi lang naman pala sa Pilipinas nangyayari yung mga matitinding pagbabaha. Pero alam nyo, mas malala ngayon dahil sa climate change. Kaya sana protektahan na talaga natin yung kalikasan.